Samantala, kinumpirma ng isang kalihim at dalawang taong malapit kay dating DILG Secretary Jesse Robredo na bago siya namatay ay iniimbestigahan niya noon ang kalihim o ng kalihim yung kanyang undersecretary na si Rico Puno. Nakatutok si Jun Veneracion.
Bago mangyari ang plane crash na ikinasawi ni dating DILG Secretary Jesse Robredo, may investigasyon raw itong isinasagawa sa ilang taga DILG, PNP at BJMP. Ayon sa mga lumabas na balita, isa raw sa mga inimbestigahan si Undersecretary Rico Puno, DILG Undersecretary for Peace and Order. Ito rin ang kinumpirma ng tatlong source ng GMA News, isang cabinet secretary at dalawang malapit kay Robredo. Matatandaan kay Puno ibinigay ni Pangulo Aquino ang responsibilidad na pangasiwaan ng PNP, trabahong dati ay hawak ng isang DILG secretary. Alam daw ng Pangulo Aquino ang investigasyong isinasagawa ni Robredo. Pero walang gustong magsalita sa harap ng kamera kung sino-sino ang inimbestigahan at kung kasama dito si Puno.
Alam ng Pangulo yung mga thrust, yung mga status, yung mga direksyon na ng mga bagay na naiuutos niya kay Sec Jess. And I'm sure na nakatala ito sa memory ng Pangulo. I'm not at liberty to divulge, no, what the contents of these meetings.
I will not comment on the specifics of what was being investigated or who. I think lalabas din yan. Many of them are in a very sensitive stage.
Noong August 31, nang ianunsyo ng Pangulo ang pagtalaga kay Secretary Mar Roxas bilang DILG Secretary at Congressman Emilio Jun Abaya bilang DOTC Secretary, binanggit ng Pangulo ang tungkol sa investigasyon ni Robredo.
Kay Secretary Roxas, hindi ko na babanggitin yung confidential, no? By the very nature confidential. Binanggit ko lang sa kanya itong mga kasalukuyan na sinusuri ni Kalihim Jesse Robredo. Nasa iba, patapos na yung pag-iimbestiga, yung iba ay nasa kalagitnaan.
Si Teresita Ang See, chairperson ng Movement for the Restoration of Peace and Order, alam din daw nilang may isinasagawang investigasyon noon si Robredo tungkol sa mga anomalya sa DILG at PNP. Nagbigay nga daw sila kay Robredo ng mga pangalang duda nila ay may kinalaman sa kidnapping.
Meron kaming mga na-share, mga pangalan, mga taong mga yung paano nangyayari. Yun. Meron kaming mga na-share na ganun sa kanya. But I don't know nga kung if he kept a record of those things. I'm sure he did. <laughs>
Naging malapit din daw sila kay Robredo, kaya pakiusap nila sa Aquino government.
Dapat i-investigate, no? For our peace of mind, for our closure, na was the plane crash really an accident?
Jun Veneracion, nakatutok 24 oras.